20 araw bago magpasko, mering-merry ang Kapaskuhan ng ating siyam na mga kababayan na makakauwi na sa bansa matapos na mabihag ng rebel group ng Houthi sa Yemen. Ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., excited na ang pamahalaan na salubungin sa Pilipinas kasama ng kanilang mga mahal sa buhay ang siyam na marino na nailigtas mula sa lumubog na MV Eternity C sa Red Sea noong Hulyo. Lulan ng MV Eternity C ang mga marino noong sila ay mabihag ng Houthi rebel group sa Yemen habang naglalayag sa Red Sea. Sa ngayon, sila po ay pauwi na sa Pilipinas. Dumating sila sa Oman mula sa Yemen noong Miyerkules at sinalubong ng mga tauhan ng Philippine Embassy sa Muscat at ng Department of Migrant Workers. Lubos ang pasasalamat ni Pangulong Marcos Jr. sa Department of Foreign Affairs sa pangunguna ni Secretary Maria Theresa Lazaro, sa DMW sa pangunguna ni Secretary Hans Cacdac at sa Philippine Embassy sa Oman upang masiguro ang kaligtasan ng mga marino. Nagpaabot din ng pasasalamat si Pangulong Marcos Jr. sa Oman government, lalong-lalo na kay Oman Sultanate Sultan Haitham Bin Tariq sa kanilang walang tigil na tulong sa Pilipinas upang masigurong ligtas ang mga marinong Pinoy. Samantala, nagpaabot naman ng pakikiramay si Pangulong Marcos Jr. sa mga mahal sa buhay ni Neil Roy Faner na nasawi noong na inatake ang MV Eternity C. Para kay Pangulong Marcos Jr., palaging una ang seguridad at kapakanan ng mga bagong bayani, sa laot man o saan mang panig ng mundo.
Kung ihahatid na magandang balita, yung siyam na marino na ating kababayan ay naligtas mula sa lumubog ng barko yung MV Eternity C sa Red Sea noong Hulyo at sila ay binihag ng mga Houthi sa Yemen. Sila po ay pauwi na. At huwag po natin kakalimutan na magpasalamat sa Omani government dahil sila talaga ay walang tigil na tumutulong sa atin. Kaya pinapaabot ko ang pasasalamat ko sa Sultanate of Oman. Ang namumuno ay ang Sultan Haitham Bin Tariq. At sila po ay talagang kaibigan po ng Pilipino at lahat ng maaaring gawin para iligtas ang ating mga marino ay kanilang ginawa. Kaya naman ay nandito na tayo at nailigtas yung siyam. At hindi na natin pinatagal, gusto-gusto na siguro nila umuwi, Pasko-Pasko pa. Kaya pinauwi na natin at parating na rin dito sa Pilipinas.